Hello guys, good morning. Magtahi-tahi na naman tayo guys. Ito yung laruan ko ngayon guys. Ito na yung libangan ko. Simulan dumating ito. And pati panty guys. Butas na panty. Kaya mo nang tahiin. Diba? Ito yung mga damit kong maluluwag, yung bumabanat na. Ay, nililiitan ko yung iba. Yan. Ito na yung libangan ko ngayon. Kasi yung ibang mga damit, umano na yung nabanat na ba, parang humaba na lalo, di pinutulan ko. Liitan natin. May pakinabang din pala itong makina na ito. Kala ko hindi ako marunong magtahi. Ayos. Itong damit na to guys, mahaba to. Ayun, t-shirt pala mahaba. Pinutulan ko nga para masuot natin. Di ba? Di ba guys? Okay? Okay, okay. Okay, okay. O, di ba? Umiksi na. Masuot ko na, oh. Kasi mahaba to sa akin. Okay guys, thank you for watching. Salamat!